Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Marso 6, 2025. Ngayong araw, ang liwanag ng buwan ay nagniningning sa iyong tanda, isang espesyal na sandali para sa iyo upang yakapin ang enerhiya ng iyong natatanging kakayahan sa pag-isip at pakikitungo sa iba. Ang iyong isipan ay mabilis, malikhain, at puno ng ideya, isang biyaya na nagpapahintulot sa iyo na makasabay sa bilis ng mundo at makita ang mga posibilidad na hindi agad napapansin ng iba. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, tandaan na ang bawat sandali ay may hatid na aral at pagkakataon para sa pag-unlad. Hayaan mong akayin ka ng universo sa pagtuklas ng bagong pananaw at mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ang araw na ito ay puno ng kakaibang enerhiya na nag-udyok sa iyong tuklasin ang iyong mga hilig at interes. Maaring maramdaman mo ang matinding pagnanais na sumubok ng bagong bagay, marahil isang bagong aktibidad, isang bagong libro, o kahit pag-aaral ng liriko ng isang kanta na tila bumabalot sa iyong kaluluwa. Ang mga musika at salita ay may kapangyarihang pukawin ang damdamin at alaala, kaya kung may awitin na nagpaparamdam sa iyo ng inspirasyon o pagpapalaya, bigyan mo ito ng pansin. Ang paggawa ng ganitong maliliit na bagay ay maaaring magbukas ng mas malalalim na pagninilay tungkol sa iyong sarili at sa direksyon ng iyong buhay. Habang isinasagawa mo ang iyong mga gawain ngayong araw, maging mapanuri sa mga emosyon na lumilitaw sa iyong kalooban. Ang pagiging mapanuri ay hindi nangangahulugan ng pagiging mapanghusga sa sarili, kundi isang paraan ng pag-unawa kung saan nagmumula ang iyong nararamdaman. Maaaring may lumitaw na damdamin ng pagkabigo o sama ng loob, ngunit alalahanin na ang pagkapit sa mga negatibong damdamin ay maaaring makapigil sa iyong paglago. Ang pagtanggap at pagproseso ng mga damdaming ito nang may habag sa sarili ay magbibigay sa iyo ng kalayaan upang mapanatili ang isang positibong pananaw sa buhay. Sa araw na ito, may pagkakataon kang baguhin ang ilang aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi na nagsisilbi sa iyong pinakamataas na kabutihan.
Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay, kahit ang maliliit na hakbang patungo sa positibong pagbabago ay may malaking epekto. Ano ang mga bagay na maaari mong baguhin upang mapabuti ang iyong pang-araw-araw na karanasan? Ano ang maaari mong bitawan upang mas bigyang daan ang kapayapaan at kasiyahan sa iyong buhay? Ang iyong likas na pagkamausisa at matinding pagnanais na matuto ay maaaring maging iyong pinakamalaking sandata sa araw na ito. Ang bawat bagong kaalaman na makukuha mo ay maaaring maging susi sa pagbabago na matagal mo nang hinahanap. Kung may pagkakataon kang matuto mula sa isang libro, isang pag-uusap o isang bagong karanasan, samantalahin ito. Ang karunungan ay hindi lamang nagmumula sa mga formal na pinag-aralan, kundi pati na rin sa mga simpleng sandali ng buhay kung saan natututo tayo mula sa ating mga interaksyon at karanasan. Sa araw na ito, mahalaga rin na gamitin mo ang iyong natatanging kakayahan sa komunikasyon. Isa ka sa mga taong may likas na talento sa pagpapahayag ng iyong saloobin, kaya gamitin ito upang makapaghatid ng inspirasyon sa iba. Maaring sa pamamagitan ng isang mensahe, isang sulat, o isang simpleng pag-uusap, maipadama mo ang iyong pagmamalasakit at pang-unawa sa iyong kapwa. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan ng may kabuuang sinseridad ay maaaring makapagbigay ng aliw at lakas ng loob sa mga taong nangangailangan ng gabay. Upang mapanatili ang balanse sa iyong araw, subukan mong gumawa ng isang maswerteng gawain na maaaring makatulong sa iyo upang mapalakas ang iyong enerhiya. Maaaring ito ay isang simpleng pagninilay, isang maikling paglalakad upang ma-refresh ang iyong isipan, o pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal. Ang pagsasanay sa pasasalamat ay isa ring napakagandang paraan upang iangat ang iyong enerhiya sa pamamagitan ng pag-alala sa mga bagay na nagpapaligaya sa iyo, mas lalong lumalakas ang iyong positibong pananaw sa buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kaliwanagan ng isip, kapayapaan, at komunikasyon. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng bagay na may asul na kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong mental na kalinawan at emosyonal na kapanatagan. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 22. Kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay. Habang papalapit ang pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong magnilay. Balikan mo ang mga nangyari sa maghapon, ang mga taong iyong nakausap, ang mga aral na iyong natutunan, at ang mga damdaming iyong naramdaman.
Ano ang pinakamahalagang bagay na natutunan mo ngayon? Paano mo ito magagamit upang mas mapabuti ang iyong sarili at ang iyong hinaharap? Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto at pag-unlad. Sa bawat araw na lumilipas, may mga pagkakataon kang matuto, lumago, at maging mas matibay. Yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang palawakin ang iyong pananaw, palakasin ang iyong loob, at ipahayag ang iyong tunay na sarili. Gamitin ang iyong talino at likas na kakayahan sa komunikasyon upang makapagbigay ng inspirasyon sa iba, at huwag kalimutan na ikaw mismo ay isang mahalagang bahagi ng mundong ito. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, sa bawat salitang iyong binibigkas, at sa bawat taong iyong nakakasalamuha, may pagkakataon kang magdala ng liwanag at positibong pagbabago. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili, magpakatotoo sa iyong mga pangarap, at hayaan mong ang enerhiya ng araw na ito ay magdala sa iyo patungo sa mas magandang bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.